Good morning, good morning. Swimming tayo for the day. Sama natin Team A. Ayan. Tara. You know, ganda oh.
Higa ka dyan, paborito mo, paborito mo. Nakaganyan ka lang naman ng tahimik.
Yo! What's up, yo? Tara.
Yeah, di ba yan?
Bro, ang ganda ng ano mo ah.
Hindi na, no.
Ganda ng camera mo, bro. Yung akin, puta dilim. Woo! Alright! Mag-dive din tayo, guys, kasi hindi tayo marunong lumangoy. Langoy aso lang ang alam natin.
Yo, what's up? Swimming for today. Pala naka-play. <laughs>
Ah?
Gi, dito ka, Gi. Gi, post ka dito, Gi. Para marami tayong viewers.
Ayoko Nakalive tayo, nakalive.
Ha?
Dilubyo.
Pero hindi.
Lumalalim.
Grabe no, ang ganda, liwanag ng ano talaga dito.
Pero hindi na gumagalaw. Oh, yun yung maingay. Nagagalit nga ako sa mga
Yo, what's up? Grabe, ang linaw ng ano no, iPhone no.
Oh. Tingnan no.
Ano yan?
Ganda.
Ang layo ng ano, tangina. <laughs> Ang layo sa eight, puti ng ina niyan.
Follow niyo pala si ano, si Chad ng Diva Max.
Follow nyo ako guys ah, sa ano, sa Chad Solano, sa ano, Facebook yun.
Ay, marami na followers yan.
Sa TikTok din, Chad Moreno. Tapos sa I G, uh, Chad Solano. Yun guys. Thank you.
Gagawin kami movie eh. Sisirin mo ko.
Naka-live pala si Galop eh. Kala ko nagti-TikTok eh.
Ha?
Naka-live pala.
Live. Live muna tayo.